Yun, nakakuha.
Placing lang.
Placing, placing.
<laughs>
Uy, ang dami.
Ayan po mga kapepoy, kami po ay pauwi na ni Buddy. Ayan, nakita po namin yung aming gamit. Ninakaw po yung gamit namin dito. Nawala po yung tsinelas ko nakalagay dito sa aking kulay green na lagayan ng aking ano, weather. Eh, wala, no choice. At nakahanap po tayo dito ng ano, ng masusuot na bota. Ayan po, isang mapagpalang araw mga kapepoy. Nandito na po tayo sa spot na ating pagpipishingan. Ayan. Kasama po natin si Buddy. Nandito na po siya sa, ano, sa unahan. Nahuli lang po ako gawa ng inasikaso po yung ating gamit. Ayan, pinasok na po natin yung gubat. Po tayo. Yun. Nandiyan si Buddy. Parang lakas ng agos oh. Dito po yan sa may falls. Yun. Lawak. Ayan po mga Pepoy, mga... <laughs> Ayan po, isang mapagpalang araw po mga Pepoy. Maraming salamat kay Buddy sa pagsama sa atin ngayong araw na ito.
Okay.
Ayan. Tayo po ay sinundo sa dorm para makasama sa pagpipishing ngayong araw.
Okay, tayo.
At sa mga ano po, sa mga bago mapapadaan sa aming YouTube channel, paki-subscribe po and like na rin. Share nyo na rin po para mas marami makapanood. Malaking tulong na po yan para sa amin. Ito po tayo agos. Marami dito. Nangingitim sila dito.
Dami dyan.
Bait nila. Sana mahuli natin ng isang saklob lang para panalo agad.
Uy, umalis na sila. Takbo. Sige, ang dami nila oh. Sige.
Yo!
Uy, huli. Ang dami.
Dami.
Dito sila oh.
Sila dito.
Dami niyan. Daming huli po ni PEPOY oh.
Dami.
Bigat niyan.
Bigat. Yeah.
Uy.
Itiman.
Grabe. Oh.
Eh. Tira pa. Yan po.
Sulit.
Tanggalan po natin para mga ano?
Native.
Mga itim.
Item.
Init ah. Mga itim. Tanggalin yung ating mukha. Tayo po tayo kasi po maano. Madaming lupa. Tumatalsik sa mukha. Delikado po yung ating mata. Para sa labas lang sila na ano ah. Nahuli ah. Mga may itim sila. Mga Nigerian. <laughs> Napatak sa ano. Ah.
Tatalsik no. At pala may dala tayong ano, sako.
Ha?
Panlatag.
Laki nito oh. Okay.
Laking kawil no.
Laki. Malaki ang isda ang ano niya eh. Kawil niya. Hmm?
Talsik no.
Kumuha. Ito ba? Pagkatapos tanggal ito, dahan-dahan kasi baka matusok kamay natin. Delikado. Matetano pa. Hmm?
Bis ka pa, isa.
Pa.
Para malagdagan.
Pwede na. Ito pa. So, agis pa po tayo ng isa pa. Dagdagan natin. Dito, oh.
Dito na.
Dito sa kabilang to. Grabe po yung init ngayon. Kulimlim siya pero yung iba yung hulab niya. Ayos. Mabit.
Yun, ang mukha.
Blessing lang.
<laughs> Placing, placing.
<laughs> Pwede na siguro yung blessing. Oh, marami ng isda dyan.
Ang dami oh.
Oh, kumukurog, ang dami. Ayun oh, yun, nakawala pa.
Wala pa. Ang dami huli.
Uy, ang dami.
Yan. Hey. Yup. Yup. Iwan pa yung iba.
Lalaki. Ayun.
Yan.
Balik natin mamaya.
Oh. Grabe yan.
Dami oh. Ulit.
Hiningal ako.
<laughs>
Hiningal. Malaki nila. Jackpot. Wala nagwawala. Ito. Liksi nila oh. Talagang pumapalag.
Dapat.
Mabilis makain nila.
Yun.
Okay na to. Lalagyan na natin to sa lagayan natin. Lagyan na po ating gamit ang ating ano, lupa. Negro siya oh. Ano po ang kulay? Ay din. Din. Size lahat oh.
Dami.
Okay na to. Pwede na natin itong iuwi. Yeah. Oh. Pa. Pa.
Ay, siya dun. Oh.
Okay, hulog pa. Pamabot.
Hintay lang ka pa lang lumapit eh.
<laughs> Natapos pa lang eh.
Hintayin ka lang lumapit para makatakas siya.
Oh. Oh.
Yun. Dami.
Dami na ito. So yun po. Kami po ay papaalam na. Kami po ay uuwi na. Total okay na po itong aming huli. Marami na. Hindi nga lang. Maraming maraming salamat po sa pagsubaybay niyo sa amin. At wait lang po. Nahihirapan ako huminga.
Hingal na si Pepe ah.
<laughs> Pero po, maraming maraming salamat and God bless.
So yun po mga kapepoy, kami po ay pauwi na ni Buddy. Ayan, at nakita po namin yung aming gamit.
Kinalkal yung gamit namin.
Ninakaw po yung gamit namin dito. Nawala po yung tsinelas ko nakalagay dito sa aking kulay green na lagayan ng aking ano, weather.
Kinalkal. Sinelas ni Pepe.
Eh, wala, no choice. At nakahanap po tayo dito ng ano, ng masusuot na bota. Yan, may bota po tayo dito pinutol dun sa may kabilang side na yun. Ayan, ito na lang po ating gagamitin pag-uwi muna. Pag-uwi ay dadaan na lang po tayo sa bilihan ng ano, ng tsinelas.
Sinelas.
Bibili na lang po tayo. Baka po walang pambili si ano, yung kumuha.
Yung kumuha.
Kaya hayaan na lang natin. Siguro kapos na kapos siya kaya kinuha niya. Yun po. Kami po yung uuwi na ni Buddy. Diretso uwi na kami ni Buddy. So yun po, maraming salamat and bye bye po. So yun po mga kapepoy, dumaan po tayo dito sa ano, sa supermarket. Bumili po tayo ng tsinelas. Ayan o, para po meron, tsaka inumin po. Oh, yung aking suot.
独家贩售的台酒、台盐、
<laughs> Ang sagwa. Oh, yung aking bota. Hindi ko po ano yan. You know.
快来冰品区选
Ayan po, yan oh. Bumili tayo ng tsinelas. Yan, napagastos tuloy tayo ngayon. Gawa ng tsinelas na kinuha. Pambihira pati tsinelas, pinagtripan na.
Bili ng tsinelas si Pepe.
<laughs> Ayun si Buddy. <laughs>
Mabilis na siya ng tsinelas.
Ay, nako. Naloko na.
Wala nang pambili yung nakakuha niyan po yung tsinelas.
<laughs> Kaya nga. Kaya hayaan na lang natin.
Kawawa naman.
Kawawa naman. Do-donate na lang natin sa kanya.
Merienda na lang tayo para mawala yung gutom natin.
Bili tayo ng ano.
<laughs>
Mawala yung gutom, tsaka yung ano.
Para merienda.
Ayun po. Tayo po ay magmimerienda muna.
Ayan na siya.
Ayan.
Ayan, merienda po tayo. Merienda. Kabilaan po yung camera natin.
<laughs>
Talagang ano na tayo eh, artista na.
Mga artista tayo. Tayo pinapanood tayo. Eh, kailangan niya ng...
<laughs> Artista.
Kailangan ready lagi ating camera niyan.
Artistang ano. <laughs>
Hilaw.
Hello.
<laughs>
<laughs> Kain po tayo, kain.
Ayan po tayo. Ayun.
Sarap siya.
Parang nyug yung ano, babaw. Ayan po tayo. Sarap ng tinapay. Parang nyug yung ibabaw niya. Sarap.
Tapos may ano siya, patas. Sarap to pag ano, kape.
Kape, oo. Bagay ito sa kape.
Oo. Pag almusal, kape.
Ang sarap eh.
海燕窝，整株熬煮萃取，保留最天然的风味与高度营养价值，不添加人工香料与防腐剂，让您喝得健康又安心。
Ano ba?
海燕窝富含海藻胶原与珍贵矿物质钙、锌、钾等微量元素，搭配冬瓜蜜与冰糖细细调味，冰凉后饮用更清爽，口 感 滑顺，连 年夏至来一杯，心情 立 即美。
Buti may nakita kaming ano doon na, yung bota no. Kung wala dyan, magtatapa ka uwi. <laughs>
搭配海燕窝，钙质加胶原，一起喝健康又有感。
Manigurado. Ang init pa naman ng semento.
欢迎选购，要纯粹海洋鲜味，陪 您 度过最 特殊的美好。
Dito naman, marami naman po mga bilihan dito. Sa gilid lang.
Tapos dumiretso na kami dito sa supermarket.
Gilid lang. May magamit ka rin.
Ngayon.
桃园区 丰 康超市 导入左外
Susunod, may ano na naman sila, nanakawin.
<laughs>
白蛋，唯 一减碳
Bago, bago na naman yan eh.
Bago na to eh.
从减少一次性塑胶袋更新鲜、更 环保、更优惠。
Ay, kamukha na kinuha ko nakaraan ah. Bago pa.
丰康蛋品每周进行卫生部及红安区检验把关，让你买的放心，吃 的 安心。
Grabe yun ah. Tiwala pa ng mga <laughs> nilagay.
欢迎至粉红蛋品专区选购。
Iniiwan po kasi namin yung aming bag doon sa may ano, ibabaw.
Yung mga ano lang, hindi talaga ano.
Yung hindi naman po talaga masyadong importante.
桃园区丰康超 市推荐您丰康厚片 葱
Aba, kinuha pa rin eh.
Ano pa yung tsinelas no?
抓饼，面皮经过2次的洗面和延展，在你手中变成面呈 现弹的飘 逸口感，饼皮加厚绵密软，层 次感丰富，脆嚼劲，不添加防腐剂及白
<laughs> Dala lang po namin talaga yung aming bag, camera, yan, tubig. Pero yung aming mga ibang abubot nilalagay na namin sa gilid.
Talaga kukunin pa rin nila kapag kailangan talaga ng isang tao.
色，无需解冻 等时间 料理，只需15分钟即可轻松上桌。欢 迎前往选 购 这款美味的丰康厚片葱抓饼。
Hindi naman nawawala sa tao yan.
Pwede na yun sabihin sa akin. Ireregaluhan ko siya ng tsinelas. <laughs>
亲爱的顾客，季节限定的白河莲子开放 预购喽！
Hindi naman ako madamot.
莲 子 整株采摘，也不添加漂白剂与防腐剂，颗颗饱满，香软香甜，喜爱 的 能
Kaya ko naman siyang bigyan. <laughs> Bad lang yung ginawa niya kasi kinuha niya ng walang paalam eh. <laughs>
现在预购，今天订，后天取货。欢迎至服务台洽询，快来品味这份纯净自然的美味吧！
Parehas po kami nagulat ni Buddy. Bukas para siya yung aming bag. <laughs>
Nabukas eh, buti yung mga jacket ko, tsaka yung mga damit, di kinuha. Nakalagay po sa yung mga ito, jacket, ano.
Yung jacket niya, kadamit.
Buti di kinuha. Hindi siguro kakasya sa kanya, maliit, matangkad yun eh, nakita natin eh.
<laughs>
Ang maliit sa kanya. Hindi na kinuha. Baka siguro sabihin niya, matanda natin pag sinuot niya.
Yung pag nga naman tsinelas. Bakit marami man niyang ganyan? <laughs> Hindi niya alam. May palatandaan pala. May mga pintura yun eh. Patak-patak ng pintura kasi pag pipintura kami doon. Suot ko yun.
Dati nga yung mga lutuan namin eh, kinuha dun sa ano eh, sa mahilog eh.
<laughs>
Hindi talaga maiwasan yung ano, mga magnanakaw.
Lalo na mga ano, ibang tao.
Hindi naman talaga masabi.
Susunod, alam na natin, hindi na natin iniwanan kahit hindi gaanong ano, importante yung gamit.
Importante.
Mga bag namin, ito mga, ayan, mga wallet, dinadala po namin yan.
Hindi po namin yan iniiwan talaga.
Buti hindi po namin naisipan na iwanan. Minsan iniiwanan po namin.
<laughs> Minsan po kasi pag ano, iniiwanan namin sa gilid.
Pag malapit na.
Pag malapit lang kami.
Malapit lang po kami doon. Talagang kinalkal pa rin, no? Buti hindi natin iniiwan yung mga bag natin. Kung hindi, ubos.
Oh, wala. Yari, ubos to.
Ubos yung laman ng bag namin.
Wala kami kainin nito 2 linggo.
Grabe. Oo.
<laughs> Nandito pa yung ATM.
Lalo na, kailangan na kailangan siguro ng tao.
Hindi mo talaga maiwasan yun.
Mga yung ano natin, ID, andito.
Ako pag gipit, nautang ako. <laughs>
<laughs>
Walang kuha, utang.
Utang.
At least eh, wala akong inano, naagrabyado. Kailangan ko eh, di uutang ako.
Wala naman tayong ano, pera na kukunin kasi kinuha lahat eh. Wala na tayong makain nun. Tilapia na lang lagi.
Yung pambili na nga lang ng ingredients sa tilapia, eh nakuha pa eh.
Oo. Kumuha pa.
<laughs> Barya-barya na nga lang eh.
Ayun po mga buddy, maraming salamat po. Ubusin lang po namin ito.
Kami po uuwi na po kami.
Tapos uuwi na po kami, parang uulan na.
Oh, diklom na eh.
Oh, medyo madilim-dilim na naman yung panahon ngayon.
Madilim-dilim na.
Andito na naman yung ano, yung motor oh.
<laughs>
Yung type ni PEPOY.
Siguro dito nagtitinda yung may-ari niya.
Oo, nagtitinda siguro andito. Ayun po, maraming maraming salamat po.
Kami po yung uuwi na.
Ayan, sana nag-enjoy po kayo sa mga upload po namin ng mga pag-fishing dito sa ibang bansa. Maraming maraming salamat po at mag-ingat po kayo palagi and God bless po.
God bless po. Kahit iniisip ko pa yung tsinelas. <laughs>